Hello mga kaunlad! Kamusta kayo? This is our day 3 of 30 Days, 30 Vlogs Challenge. Alright! So, niremove ko yung mic ngayon sa tripod ko kasi nung mga nakaraang video, nung last video natin, day 2, mapapansin ninyo kung napanood nyo may mga static. Ngayon naman, ayan, wala nang mic. Pero nakapatong pa rin yung mic para masanay ako sa bigat, no, nung tripod na hinawa ko. Anyways, so yan, magpapatuloy tayo sa 30 Days, 30 Vlogs Challenge na ito ngayong araw na ito. So ang pag-uusapan natin ay tungkol sa red pill. Okay, familiar ba kayo sa red pill? Hindi. So yun, sa mga familiar at sa mga hindi pa familiar o sa mga napagsabihan ko na tungkol dito sa red pill. Okay. Sasabihin ko sa inyo yung summary nito. Yung term na red pill, nagmula siya sa pelikulang Matrix. Yung Matrix na yon, isa yon na imaginary world or isang world na simulation. Now, may dalawang klase ng pill doon. Merong red pill at merong blue pill. Dako na muna tayo sa blue pill. So, kapag ininom ng bida yung blue pill, ang mae-experience niya, mananatili siya sa kasinungalingan sa mundong ginagalawan niya. Ibig sabihin, mananatili siyang bulag o ignorante tungkol sa mga nangyayari sa paligid, sa katotohanan, sa mga paligid, sa mundong ginagalawan niya. On the other side, red pill, kung red pill naman ang lulunukin niya, magigising siya sa katotohanan tungkol sa mundong ginagalawan niya. So, in other words, we have a freedom to choose kung gusto ba natin maging enlightened or gusto natin manatili sa kasinungalingan. Pero alam nyo, ito yung napagnilayan ko nitong mga nakaraang taon, nitong mga nakaraang buwan, nitong mga nakaraang linggo. Minsan, ang sakit malaman ng katotohanan. Lalo na pag may nang real talk sa'yo, talagang hindi mo nagugustuhan. Aminin na natin sa hindi, ano? Nature ng isang tao, yung mainis kapag pinagsasalitaan siya ng hindi maganda, lalo na yung totoo sa kanya, lalo na yung against sa kanya. Totoo o hindi? Totoo. Pero alam nyo, sabihin natin, hindi naman ako paka-ipokrito dito, ano, sa channel na ito. Although, open ako makinig, no, ng mga criticisms, lalo na kung constructive criticisms. Pero kapag may katwiran ako, may punto ako, mangangatwiran talaga ako sa'yo. Pero pag alam ko mali ako, mananahimik lang ako. However, Teka, yun nga. However, aminin ko sa hindi, pag may nang real talk sa akin, naiinis talaga ako. Pero wala eh, nature ko yun bilang tao eh. Kailangan mong tiisin, kailangan mong lunukin yung totoo na sinasabi sa'yo. Just like, nilunok ng bida yung red pill. Mapait man na katotohanan, kailangan mong lunukin. In order for you to grow, in order for you to improve. Okay? Ngayon, minsan mapapaisip ka, pag dumating yung time na enlightened ka na, ang dami mong alam, minsan, mapapaisip ka, sana hindi ko na lang alam yun. Eh di sana mas namumuhay ako masaya. Pero for me, base sa napagnilayan ko, ano, it's about how you deal with that situation. Kung gaano mo tanggap, kung tanggap na tanggap mo ba talaga yung sitwasyon na yun, yung katotohanan, dun ka magiging masaya. Pero kung hindi mo tanggap yung katotohanan na naibubunyag na pala sa'yo, feeling ko dun ka nagiging malungkot, dun ka nagiging disappointed. Sa buhay natin, ang katotohanan talaga ay napakasakit. Pero mas masakit, alam nyo kung ano, yung mabuhay tayo sa kasinungalingan. In the Bible, Jesus said, "I am the way, the truth, and the life." Ang nabubuhay kay Jesus, ang nabubuhay kay Kristo, ay nabubuhay sa katotohanan. Yung red pill na nasa pelikula, yon ay parang sabihin na natin, sumisimbolo sa katotohanan na kailangan natin lunukin, gaano man kapait ito, gaano man ka-unpleasant yung truth na ito, kaysa sa mga comforting lies, kaysa sa mga comforting lies na ginagamit para bolahin tayo. So, yun lang muna for today's episode. Thank you mga kaunlad for watching this video. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos. Bye-bye!